Paano nga ba magpalit ng fonts sa Samsung Galaxy A02? So punta lang kayo sa may settings. At hanapin nyo itong display. At scroll down nyo lang. Hanapin nyo itong font size and style. Pindutin natin. At yan. Pwede kayo dyang mag-customize ng fonts nyo. Pwedeng maliit, pwedeng malaki. So halimbawa natin tong maliit. Yan. Guys. May maliit, may mas maliit pa dyan. Ito oh. Ayan. Kita nyo naman to is naliit itong pinakang mismong parang message. At testingan natin naman sa dito sa may palaki ng palaki. So ayan, nalaki naman no. Ayan guys, palaki na ng palaki. Ayan. So ganun lang kadali magpalit ng font style sa inyong Samsung Galaxy A02.